Shout out ay Ini Building building ay doon nga kung itarbuan. Is, uh, Mandawi City, Cebu. Huwag mo na ay doon akong kauban. Kauban ako sa tarbawa ay doon. Kung naikwan ibusan Kita mo na bangun doon, ibusan. Over time, ay doon. Over time. Taas building. 36 36 ka pala pag floor. Oh, thank you so much sa inyo. Thank you so much sa inyo, ay doon. Over time, ay doon. Oh, taas nun ah, doon aka lori unique amin thank you so sa mga idol thank you bye